Magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. So ngayon nandito tayo sa ating rooftop at isishare ko sa inyo yung aking mga tanim na halaman dito lamang sa ating mga paso. Katulad nito, itinanim ko lang to sa timbang nasira na or basag na. Nilagyan natin ng mga basura katulad nito oh. Tapos nilagyan din natin ng lupa. And then nilagyan natin ng buto ng saluyot. At ito na nga, nabuhay na yung ating saluyot. Napakalaki na. Tapos marami na rin tayong mga nakuha dito or na-harvest na talbos. So ayan mga kabayan yung aking tanim na saluyot dito sa paso. So ipapakita ko naman sa inyo yung iba ko pang tanim na halaman. Ito naman yung sili. Nangulubot na dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Hindi natin nasisilong. Pero gagawaan natin ng paraan yan. Tapos ito, namumunga na sana kaya lang nangungulubot na rin dahil sa malakas na ulan. Walang tigil. Ayan o, basang-basa yung lupa, hindi na natutuyo. So hindi naman natin nasisilong dahil madalas wala tayo dito sa bahay. Tapos ito pa, malaki na. Ito hindi na masyado nangulubot. Tapos namumunga na rin to, may mga bunga na to sa ilalim. Tapos napakarami ng bulaklak niya. Wala tayong mga ginagamit dito mga synthetic na fertilizer. Yung mga organic fertilizer lang yung mga ginagamit natin dito. Tapos ito naman yung bell pepper na tinanim natin dito. Kaya lang nangulubot na rin. Pero marami na tayo dito nakuhang bunga. May natira na lang isa, ilaw. Tapos pahihinugin na lang natin tong isang bunga na to. Tapos papalitan na natin ng puno dahil medyo matanda na tong puno ng sili na to. Punta naman tayo dito sa ating tanim na okra. So ayan mga kababayan, napakarami na ng na-harvest natin dito sa mga okra natin. Pero nagtira tayo ng isa. Pahihinugin natin para pag magtanim tayo uli, di na tayo bibili ng buto ng okra. Dahil napakamahal ng buto ng okra kung bibilihin nyo pa.
So, so ayan naman yung ilalim nitong okra, nasa paso. Maraming mga balat ng gulay nilalagay natin sa ilalim para yun na yung magiging abono or fertilizer nitong ating halaman okra. So namumulaklak pa yan. Tapos may maliit na bunga. Ito naman, naharvest na natin yung mga bunga nito. Pero napakarami ng sanga. Ang ititira lang natin dito apat o tatlong sanga para malago pa rin siya. Pero namumulaklak pa rin to. Naharvest lang natin yung mga bunga nung isang araw. Katulad nito, oh. Yan, oh. Ang lalaki niyan. Ito yung pangatlong puno natin ng okra sa paso. Oh, marami na rin tayong na-harvest dito. At pag matanda na to, puputulin na natin dito or ipupruning para itong mga sanga naman yung tutuloy na mamumunga. Tapos, lipat naman tayo dito sa unahan. Ito naman yung mga tanim nating gabi. Nasa paso lang yan mga kababayan, pero napaka lalaki na ng mga dahon. Ayan o. So tinatanggal lang natin yung mga tumutubong supling para hindi masyado mapuno itong paso, dahil maliit lang yung pinagtanman nating paso. So ayan mga kababayan, marami na tayong na-harvest dito. Ito yung ating mga halamang gabi. So ito pa, napakalaki ng dahon. Papakita ko sa inyo mga kabayan kung bakit malusog yung ating tanim na gabi dito sa paso. So ito, katulad ng itang ibang halaman natin, nilalagyan din natin ng mga balat ng gulay o mga prutas dito sa ilalim para pag nabulok na, yun na yung pataba nitong gabi. Lahat yan mga kababayan may nakalagay ng mga basura. Yung mga basurang nabubulok katulad nito. Huwag yung mga plastic dahil walang silbi yun. So ayan mga kababayan, ito naman mga dahon, mga sanga nitong mga halaman natin, nilalagay natin dito, pinapatuyo para maging pataba nitong ating halaman. So ito maliit pa to dahil hinarvest natin yung isa dito na napakalaki na. Kaya tinaniman natin ng maliit. Pero malaki na rin, susunod na rin to, mga ilang buwan na lang to, maharvest na rin to. Tulad nitong ating mga naunang tinanim.
So ayan mga kababayan, nandito lang yan sa ating rooftop. Ayan no, nasa bubong lang tayo ng ating bahay. Mayroon din tayong tanim na serpentina dito rin sa paso. Maliit lang yung pasong pinagtaniman natin. Ayan o, yung serpentina. Tapos mayroon din tayong kalamansi. Ito yung kalamansi natin. Hindi na namumunga dahil matanda na. Kaya balak na natin itong palitan kung makakakuha tayo ng medyo magandang kalamansi. And then mayroon din tayong sambong. Yan o, napakalaki ng mga dahon. Pero yung pasong pinagtaniman natin, maliit lang. Tapos mayroon tayong kulitis, spinach. Ito pa, mayroon din tayong malunggay. So nasa paso lang yan mga kababayan yung tanim nating malunggay oh. Yung pasong pinagtaniman natin ito mga kababayan, yung isang galon lang to ng tubig na nabutas. Tapos nilagyan ko na rin ng mga basura tulad dito, mga kahoy, mga dyaryo, balat ng mangga, buto ng mangga, tapos mga shell ng itlog, nilagyan ko ng lupa. Ito, tinaniman ko na ng malunggay. Tapos may nabuhay din na saluyot, napakalaki rin ng mga dahon. So ayan lang mga kababayan yung pinagtaniman ko ng ating halamang malunggay. So napakarami na ng mga dahon na nakuha ko dito. Pag masyado ng malaki mga kababayan yung tanim nating malunggay, kinakat natin para tumubo na naman yung panibagong sanga, para hindi masyadong mataas yung malunggay. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. Yan yung ating mga tanim na halaman dito sa ating bubong ng bahay. At doon pala sa unahan may mga sabila pa akong tanim. Hindi ko lang masyadong maramihan, baka magiba yung ating bubong. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel.